Ahon kami una ng bundok mga lodi. Malapit na kami ng mga lahati. Guys, bababa na kami dito guys kasi uh, susuot na kami sa masukal na daan mga lodi. Ito yung aming guide, baba yung uh, dalawang uh, sakay mga guys ha. So ito yung dalawang sakay mga guys, yung dalawang uh, mag-ina.
Guys, sakay na guys.
Sakay na guys, sakay ka. <laughs> Palakarin mo na yan girl.
Let's go.
Ayan guys, ah, medyo may uh, kahirapan yung daan ha. Kaya uh, alalay lang ang ating driver. So siya yung nagkarga ng ating mga gamit dahil ay uh, yun nga, sinasabi ko kanina, nakakapagod nga yung uh, walang bitbit, lalo na pag may bitbit. Aalalayan ng ating uh, isang uh, forest adventurer.
Tandaan lang.
Ayan, si Raymart Reyes mga guys. So dahan-dahan lang, medyo may uh, kahirapan yung daan ha.
Hindi, dito sa kabila. Sa likod ka nga. Sa likod.
Sa likod ka, medyo patulak mo lang, huwag mo eh, huwag mo itulak patagilid dahil uh, matutumba yan.
Dahan-dahan lang.
Sige, alalay mga tulak. So ayan mga lodi, so medyo may kahirapan yung daan dito, paahon ng bundok, kaya ayan ang ating uh, <laughs> gagawin. Alalay. Go go! Ayan, so uh, medyo uh, ayan na guys. So tuloy-tuloy na yan. Tulak mo, tulak! Nadudulas yung gulong. Maambon-ambon kasi kaya medyo madulas yung daan guys.
Go!
Let's go daw. <laughs> Ayan mga mag-ina mga guys, oh, bumaba sa single na motor dahil sobrang uh, dulas yung daan. Ito yung ating kalsada mga lodi. Ah, mayroong uh, napakalaking puno dito mga guys. Ay punong lawaan, napakatayog. Ayan guys, oh. Ayan. Protected area mga lodi. Bawal illegal laging dito mga guys. Ayan, ito yung ating uh, daan ha. Ayan mga lodi, ayan dinadaanan ng ating uh, motor. Ayan guys, ito yung ating daan mga lodi oh. Grabing hirap ng ating uh, kalsada mga guys. Kaya tayo ay maglalakad pa rin hanggang doon sa kabuuan kung saan natin iiwan yung single doon dahil hindi na kaya ang ano, single doon mga guys. Tapos babaybayin natin yung uh, mahabang saluysoy bago makarating doon sa ating uh, destination, sa bahay nila kuya. Let's go guys. Gagamitan ng piko yung kalsada dahil uh, hindi maka ano, hindi makakadaan yung gulong ng ating uh, single na motor. Ayan guys oh. Grabe, sobrang hirap ng daan. Nandito na kami sa ano, kagubatan ito mga lods ha. Walang mga bahay dito. Ayan oh, ang ating uh, site. Ayan. Medyo gubat mga guys. Pagod mga lodi.
Go, lakad na tayo, Ken.
Ito yung ating uh, bida mga guys.
Doon ka na doon, sumakay sa taas.
Ayan.
Tara, let's go.
Ito yung ating service. May kasama pang bata mga guys. Pero kayang-kaya ng ating mga ano dito, mga motorista mga lodi, mga sanay dito sa bundok ha. Kayang-kaya nila yan. Iiwan na namin yung aming uh, single dito. Ito ba yung pinag-iwanan natin ni ano, ni Dio?
Yun, lagay nila tayo.
Ito ba yun?
Ay, kayo gumawa niyan. Hindi man ako, hindi wala namang gumawa dyan.
Ah, ito, hindi ko natanda. Napakahirap talaga dito sa gubat pagka wala ka kasamang uh, tour guide. Maliligaw tayo mga guys.
Ayan guys, ah, umpisa ng lakaran mga lodi. Isang oras pa ito nakalakaran pababa. Ay, napakasukal ng daan ano. Kung guys, sa pinupuntahan namin, hindi tayo pwedeng pumunta dito na walang kasama tour guide dahil tayo ay maliligaw. Kailangan may radyo. Kasi dati naligaw na kami dito at uh, mabuti na lang at uh, may karoon kaming radyo. Uh, nakontak at uh, sinalubong kami rito sa ilalim ng kagubatan. Dito kami dumadaan sa ilog na maliit, kung tawagin dito ay Saluysoy. Kapagod mga lodi at uh, hindi tayo sanay sa lakaran ano. Dito tayo sa ating uh, forest adventure ano. Uh, sana ay makasama kayo rito. Dito na yung ating tropa guys, naabutan na namin. Papakulo ng tubig at magkakape. Hindi lang magpapakulo ng tubig para tayo makapagkape. Ayan si uh, Mister Erickson Millar Reyes. <laughs> Ayan guys, papakulo kami ng uh, tubig dito sa buho at uh, magkakape mga guys. Ayan, ganyan lang dito sa gubat mga lodi. Uh, dito lang yan, ah. Pinapakulo namin dito sa isang uh, napakalakas na apoy. Ayan, mayroon na pa rin tayo sinaing mga guys, ano. Ayan yung buho na yun, oh. Ayan, uh, init tubig, magkape tayo. Maya maya kainan na rin mga guys.
Oh, tabi yan kan.
Ayan na mga lodi, kain na na tayo dahil gutom sa napakalayong nilalakbay. Siyempre ay <laughs> gutom na gutom na tayo mga lodi, at ito na ang ating uh, kainan dito sa gitna ng kagubatan. Ano kung matatandaan niyo yung ating uh, videos na mga nakaraang upload, dito rin tayo sa pwesto na ito. Uh, dito sa pag-ahon namin uli ay uh, tuloy-tuloy pa rin ang aming hanap buhay. Ayan ang ating uh, <laughs> plato mga lodi. Bao lang yan mga lodi. Pero ayan naman ay malinis. Sinuhugasan natin ito sa sapa. So ay napakasaya dito mga lodi, adventure at uh, exercise ating katawan para tayo ay lumakas. Ayan, <laughs> yung isa nating kasama ay uh, biniak na kawayan. Yan ang iyang plato mga guys. Yung iba naman ay uh, takip ng kaldero.
Hmm.
<laughs> Kanya-kanyang diskarte sa ating uh, buhay.
Hmm, guys.
Ayan, so uh, kailangan di tayo mawala ng apoy dito dahil malamig ang panahon mga lodi. Ano? Ayan ang ating uh, adventure dito sa gitna ng kagubatan. Ari naman isa ay uh, baso ang kanyang plato. Pagkatapos kumain, ayan, trabaho uli. Nakaabang na yung ating gagawin ang pagbabarkis, isang uri ng pangunguha ng ginto sa buhangin mga lodi.
Ah.
Ayan ang kung tawagin dito ay uh, pagbabarkis.